Vice Ganda, Ion Perez sinampahan ng kasong kriminal ng social media broadcasters dahil sa pagsubo ng icing. Kasong kriminal na ang isinampa ng isang grupo laban sa magpartner na Vice Ganda at Ion Perez kaugnay pa rin ng umano'y indecent acts na ginawa nila sa It's Showtime. Pagkatapos ngang magpahayag ng suporta ang Christian Coalition Movement sa M T R C B sa naging desisyon nitong patawan ng twelve days suspension ang It's Showtime ay may bagong grupo ang kumestigo kina Vice at Ion. Inilabas na ang official statement mula sa kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas, Incorporated K S M B P I, hinggil sa pagsasampa nila ng kaso laban kina Vice at Ion. Ito'y may connect pa rin sa pagsubo ng magkarelasyon ng icing gamit ang kanilang daliri sa Isip Bata segment ng It's Showtime noong July twenty-five. Ilang miyembro ng grupo, sa pangunguna ni Attorney Leo Olarte, ang nagtungo sa Quezon City Prosecutor's Office nitong Lunes, September eleven, para formal na magsampa ng reklamo laban sa dalawang host ng It's Showtime. Ayon sa K S M B P I, kasong paglabag sa Article two oh one Nanogram Revised Penal Code na may kinalaman sa Section six Nanograms Article two oh one at sa Republic Act Number one zero one seven five, o Cybercrime Prevention Act of twenty twelve, ang isinampa nila laban kina Ion at Vice. Kamakailan lamang ay nagpahatid ng suporta ang naturang organisasyon sa M T R C B kasabay ng pakikipag-meeting nila kay Chairperson Lala Sotto. Handa raw silang makipagtulungan sa ahensya upang mapigilan at maiwasan ang mga immoral content sa noontime show sa T V. Sa isang post ng K S M B P I, makikita ang mga litrato ng miyembro nito at ni Chair Lala na may caption na, Sa ngayon wala pang inilalabas na pahayag ang kampo ni na Vice Ganda at Ion Perez tungkol sa kasong kinakasangkutan nila ngayon.